Alam niyo ba na ang pinaka-latest na girlfriend ng Olympic swimming champ na si Michael Phelps ay ipinanganak na intersex? Ito ay isang genetic condition kung saan mayroon siyang penis pero walang testicles at mayroon siyang uterus pero walang ovaries. Hindi din pala ito alam ni Michael Phelps hanggang sa inilagay mismo ng kanyang girlfriend na si Taylor Lianne Chandler ang impormasyong ito sa kanyang Facebook page. Ayon sa Intersex Society of North America, may isa sa bawat 1,500 at 2,000 na baby ang ipinapanganak ng may kakaibang genitalia at marami sa kanilang hindi pa ito mapapansin hanggang sa medyo may edad na sila. Si Chandler, na dumaan sa corrective surgery para maging isang babae sa kanyang early 20s, ang nag-post na never siyang naging lalaki o nabuhay na parang isang lalaki. Walang makakapagsabi na nakilala nila ito bilang lalaki o may litrato kung saan siya ay lalaki. Inireport ng National Enquirer na sinabi ni Chandler na hindi siya nagsinungaling kay Phelps dahil ang kakaiba niyang kondisyon ay never naman na nabanggit sa kanilang mga pag-uusap. Makikita sa kanyang Facebook page na parang isang shrine para sa kanyang relasyon kay Phelps na nagkakilala sila sa pamamagitan ng dating app na Tinder. Sinabi rin niya sa Inquirer na nag-sex sila sa halftime ng isang laro ng Baltimore Ravens sa kanilang first date. Si Taylor na 41 years old ay may mahigit isang dekada ang tinanda kay Phelps na 29. Nag-aalala siya ngayon na baka maghiwalay sila dahil sa impormasyong ipinamahagi niya sa buong mundo. Si Phelps ay kakalabas lamang mula sa rehab noong Miyerkules na parusa para sa isang DUI incident noong Setyembre. Baka naman bumalik na naman siya sa rehab ng di oras.